Kamusta guys? Good morning. Welcome back sa AndreaJej T V. So ayan guys, good morning. So ayan, currently it's Tuesday. And for today's video guys, um, maraming nagre-request or nagko-comment about my um, editing room or game room um, na area. So gagawa tayo ng game room tour or yung room tour ko dun sa kung saan ako nag-edit or kung saan din ako nag uh, papalipas <laughs> or um, um, naglalaro minsan or nagre-relax or nanonood ng anime kasama minsan si Tiffany and then syempre si Andrea. May mga nagre-request din ng uh, about sa collection, kung ano ba yung mga kino-collect ko. And di naman karamihan guys yung kino-collect ko, um, saktuhan lang. Um, pagka may natipuhan ako and may sentimental value or may sentimental um, effect para sa akin, kinukuha ko or binibili ko. Yeah, punta na tayo dun sa room and papakita ko sa inyo ang aking gaming room or editing room. Let's go!
Five minutes later.
So ayan guys, dito tayo ngayon sa second floor. And ang game room ko is nandito. So ayan, tingnan natin. Let's go! Taran! Yeah. So, etong room na to guys, extra room ko to. Uh, extra room namin dito sa bahay kasi uh, may kwarto naman si Klein and may kwarto din si Tiffany. Ito sana is parang guest room namin. Pero, um, yeah, kinonvert namin into uh, game room. So, ayan, pagpasok mo kagad dito guys, on your right side, yan, may nilagay akong poster dyan, game room, a gamer's life. Which is, di naman kami gamer talaga. <laughs> Uh, nakita ko lang and mukhang uh, ang ganda naman. So, eat, sleep, game, repeat. Yan, sa sleep, dyan tayo lagi <laughs> nahihinto. Pero yan, minsan naglalaro din naman ako. Ayan, meron tayong T V dito guys. Ayan, I think um, this is a fifty-five inch um, uh, smart T V. Ayan, um, uh, good siya for gaming um, na T V. Kaya ako binili. And then, sa baba, ayan, nandito yung mga console natin. So, meron akong P S five dito. Ayan. Yan, guys. So, P S five. Diyan yung controller. Meron din akong Nintendo Switch. Yung mga gusto mag-Nintendo Switch dyan. Ayan. Kasi ito, guys, uh, hangout area din to. Kunwari may mga bisita kami. Ayan, dito din kami um, naglalaro or nanonood ng movie. And sa kabila, Ayan, ito yung old ko, yung P S four. So, meron akong P S four, Nintendo Switch, saka ayan, ito yung bago, P S five. Medyo makalat guys, di ko pa naayos. Medyo nahinto tayo sa Gundam. So, nagko-kolekta ako ng Gundam. Actually, kompleto dito yung ano, uh, Wing Gundam ko. Ayan si Death Scythe. Nakatumba to <laughs> kasi lagi nagagalaw ni Klein. Pero yan, kompleto yan. Nandiyan si Heavy Arms, um, Gundam Wing, um, Shenlong, Sandrock, and then syempre si um, Death Scythe. Ayan. So, meron din akong mga uh, kalaban. Yan si Talgis, si Epion. Ayan. And then, uh, nagko-kolekta ako lately ng um, uh, Gundam Barbatos. So, yung sa, sa Iron uh, Blooded Orphan yung mga uh, kinokolekta ko. And, ayan. Meron akong mga action figure. Nagsisimula akong magkolekta ngayon ng um, uh, Demon Slayer. So, so far, meron pa lang akong Tanjiro and si Giyu. And then, syempre, ang ating idol, si ano, Rengoku. And second idol, si Tengan. Ayan. Meron din tayong Akasa dyan. So, hindi pa masyadong kompleto. Marami dyan, guys. And then, dito, yan, ang ating favorite, One Piece. So, ang kinoko- gusto ko lang kolektahan dito, guys, is yung, uh, mostly yung, ano eh, um, Straw Hat Crew. So, ang ating ang kulang ko na lang dito is si um, Jinbei, saka si Frankie. Yan na lang kulang ko. Next. Ayan, ayan si Goku, Spy X Family, si, um, alam mo ito ang pangalan yan. Si Lloyd. Ayan, sa Spy X Family. And yeah, si Goku. Ito guys, napili ko sa ano to, Amazon. Pero Govee yung brand. Maganda tong ilaw na to guys, nag-iiba-iba yung kulay. So pwede mo siya kontrolin sa phone mo. And ang dami, sobrang dami. Um, nag-aano din yan, yung parang um, nag-iiba yung, kunwari sunset. So nagiging three tone or four tone color yan guys. So ayan, uh, maganda, good pick yan. So ayan, ayan, meron tayong, ito nga yung sinasabi kong sofa guys. So dito pwede kang mag-chill habang naglalaro or nanonood ng mga anime. Ayan. And yan, um, nag-convert to sa into bed. And yeah, pwedeng kung may bisita man gusto mag-overnight or gusto mag-stay dito sa bahay, uh, nako-convert to into bed. Kaya ayan, uh, pwede rin maging guest room to. So isa sa mga kinokolekta ko din uh, bukod sa uh, Gundam and action figures is N B A cards. So guys, ang dami ko ng N B A cards, pero ito pa lang yung mga valuable na uh, na cards para sa akin. Ayan. Ito may ilaw tong game room na to. Pero pundi. Ayan. So, ayan. Ang pinaka-valuable ko guys, itong Udonis Haslem na one of one. So, nag-iisa lang siya guys. Ako lang meron nito.
Maganda sana yan kung si Steph Curry, pero I'll take this one. Uh, signature ni Udonis Haslem, isa sa mga future Hall of Famer ng Miami Heat. And one of one siya guys. Um, ang price niya undetermined kasi uh, one of one nga siya, so depende sa akin. So depende. Uh, may mga nakita akong one of one na nasa thousand or eight hundred. So yan, yan yung value niyan. And then we got here Scottie Barnes, uh, Crown Royale na gold, six of ten. So ten lang ang meron neto na uh, pirma ni Scottie Barnes from Toronto Raptors. Ayan. And syempre, ito, um, Steph Curry na um, uh, seventy-fifth Diamond um, Edition. Uh, alam ko, medyo mahal na din yan, guys. So, ayan. Uh, meron tayong Paolo Banchero na rookie card, na gold, silver, and then, yan. Yan yung mga uh, O G Anunoby nasa New York Knicks na. Pero patch niya yan. And then, meron tayong sweater patch ni Paolo Banchero. And syempre, ang patch ni Wemby. So, nakita ko to guys. Medyo mahal na to. Nasa libo na ata to kung hindi ako nagkakamali. And then, ito din si Chet Holmgren. So, ayan. Um, pero marami na ako mga signature na ano, collection. Eh, nilagay ko lang sa box. Pero ito yung dinidisplay ko kasi ito yung mga rare card ko so far. And meron tayo dito. Siyempre, trophy room natin. First trophy natin dito sa U S nung nag-champion kami sa F A B A Chicago twenty twenty-three Fall League. And senior na ako guys. Ayan, senior division champion kami. So ito yung trophy namin. Ayan. So, yeah. Kaya lagay natin siya dyan sa isa sa mga collection natin yan. At syempre guys, nangongolekta din tayo ng Funko Pops o Funko Pops kung anong tamang pronunciation. So, ang pinakakompleto ko pa lang talaga is yung um, nilalaro ko noon, yung Ni no Kuni. Ayan, nandyan si Evan, Tani, saka si Roland. Ayan. So, ang favorite ko yung Ghost Fighter. Guys, tinignan ko yung presyo nito sa Amazon. So, ito pa lang, si Vincent pa lang, nasa mga eighty to eighty to ninety dollars na. Pero nakuha ko lang siya ng uh, ten dollars. Ayan, si uh, Vincent. Kompleto yan. Nandiyan si Dennis, si Alfred, at syempre si Eugene. Kinompleto ko na yung nasa collection nun, yung um, sa batch nila, si um, Shirley nandyan din. So, ito yung mga Attack of Titans ko na collection. And syempre, meron tayong pinaka one of my favorite anime na um, nakaka-touch is yung Full Metal Alchemist. So, nandyan si Edward and then si Alfred nandito. So, ayan.
And then, ayan, meron din tayong Marvel na Black Panther Target is exclusive. Ayan. So, and then dito sa baba, mga boxes na lang yan guys ng mga N B A cards. So, puno yan guys. And then, meron pa ako dun sa closet ko, uh, at least dalawang shoebox na N B A cards. Guys, ito yung aking uh, setup ng P C. Yan, meron tayong chair dito, Emerge. Ewan ko kung anong <laughs> meron dyan. Pero nagustuhan ko yung kulay, kaya binili ko. And then, yan. Ito yung P C natin. Dito ako nag-edit. Minsan naglalaro ng games, uh, Ragnarok, or Counter-Strike. <laughs> Yan, yun yung mga nilalaro natin sa P C, guys. And try nila ako maglaro ng mga online. Um, medyo masakit na sa mata eh. Di na ako makasabay, guys. Alam mo naman, nagkakaedad na. Pero Dota, naglalaro pa rin ako Dota. So, ayan. Dito, mostly, ang function nitong P C na to is for, uh, editing talaga ng videos and upload sa mga ginagawa nating, um, YouTube content. Yan, dyan. So, yan yung P C ko. Pag binuksan mo, yan. Yan, may ilaw-ilaw pang effect. And then, may effect yan, guys. Ayan, oh. So, from P C, yan, mag-, may effect yan. Maganda to pag madilim, guys, sa gabi. So, yan, parang may mga stars yan dyan. Ayan. So, what else? Dito yung, yung laptop ko. Ito for editing. And gaming laptop to, guys. Itong Dell na to. Um, binalik lang sa akin ni Claire <laughs> kasi meron na siya. So, mostly wala naman akong pinagagamitan na ito. Um, kaya medyo madumi. Try ko reformat na lang ulit kasi si Claire ang huling gumamit na ito. And yan, try natin buhayin to. Pang edit-edit din pag na-, wala tayo sa bahay. Ayan. And isa sa mga kinokolekta ko, guys. Recently lang to, <laughs> guys. Ito. Nahilig ako sa relos. So ito, hindi naman sobrang dami talaga yung, uh, relos na kinokolekta ko. So, ayan. Um, meron tayong Apple Watch. Yan, pang daily natin. Actually, itong dalawa yung pang daily ko. Meron tayong Timex dito na, uh, uh, Expedition. So, sobrang, um, ganda na ito sa kamay, guys. And sobrang ano, tibay. Handed, kung makikita nyo yung strap, guys. So, para siyang yung sa kara, mga ano, um, parang tela siya na ano, hindi siya leather. And then, ayan, Apple Watch. Pinagsasalit-salit ko lang tong dalawa. So, kaya nasa labas yan. Pero, mga occasion, yan, yan, itong, um, seventh, uh, Friday, ayan, pagka may mga special event tayong pinupuntahan, ito sinusuot ko. Mga formal, pang formal attire yan. Ito, Casio. Uh, nabili ko sa Amazon. Then, meron tayong G-Shock. Ito, parang, um, recently lang sa akin binili ni Andrea. Um, pang ano to, um, Semi-formal, formal pwede din kasi ang ganda, stainless steel siya. And then ang ganda ng design, hindi yung mga um, um, G-Shock na normal <laughs> na um, may kulay iba. So pwede mo siyang ipang everyday, pang daily, pang semi-formal. And then pag may mga formal events din ako, ito ang sinusuot ko, yung um, uh, Tissot P R X na Damian Lillard edition. So Damian Lillard to guys. Um, kung makikita nyo yung likod sana. Ayan. Ayan o, oh, si <laughs> Damian Lillard. So yan. Uh, regalo sa akin to ni Andrea nung birthday ko. So ito yung pinakagustong gusto kong relos. Kaso yun nga, um, pang formal, di ko na siya, di ko siya pinang everyday. Minsan pag uh, may uh, dinner akong pupuntahan, minsan ito na din yung sinusuot ko. Ayan. So di din di naman ganun karami yung collection ko sa relos guys. Um, sakto lang sa every event and every day. Ito, ayan, pwede itong pang daily guys. Maganda dito. This is a Timex um, Harbor. Yung uh, pangalan, leather siya. And ginagamit ko siya minsan pagka may event, uh, birthday, uh, formal, um, uh, semi-formal na meetings. Yan, ginagamit ko to guys. Pwede din siyang ano, pamorma. Ito. Meron din tayong um, GoPro. So meron ako Canon M fifty GoPro at ito nga syempre yung um, um, ginagamit ko ngayon na uh, camera, which, which is yung uh, D J I Osmo Pocket three. So ito yung case niya. Ito yung mic and battery ng GoPro. So yan. So itong area na to guys, dito din kami minsan nagsushoot ni Andrea ng mga sit-down vlog namin about nursing. So yan, mostly nakikita nyo na din to. Pinaka gusto kong wall dito. Ayan. Ayan. So, my first love is syempre basketball. Um, kung bibigyan ko lang kayo guys ng background, yan, uh, sa Pilipinas is uh, lumaki kami sa hirap, pero yung mga magulang ko is uh, talagang pinursige akong makapag-aral sa mga magagandang schools and stuff. Uh, yan yung parang naging ano ko eh, uh, nilulook up ko or inaasam ko noon <laughs> dati nung bata. Kasi makikita mo sa mga kaklase mo or sa mga friend mo na, yun, they can afford this kind of shoes. May mga bago silang sapatos. Pero ako is yung nabibili lang sa mga Commonwealth Market, um, sa mga Cartimar. So, nung pagpunta ko dito sa U S, nag-umpisa lang ako ng isa. And then yun na, parang nag-crave ba ako sa sapatos. And yan, um, unti-unti, nakabili ako ng Ayan, napa, ano ko siya, <laughs> napalago ko ng ganyan. So, ito lang guys yung mga sentimental na shoes ko uh, na kinokolekta. Pero, um, meron pa akong dun sa closet ko sa kwarto. And, ating abot ata ng forty to fifty shoes ata yung nan-, nandoon. Pero mostly basketball shoes and pamorma. Pero ito yung talagang mga trinitreasure ko. So, umpisahan natin sa LeBron. Itong LeBron na to is seventeen. Pero ang special dito is uh, collaborative to ng Titan. So this is a Manila um, uh, collaboration. So this is a LeBron seventeen Philippines collaboration. Kung makita nyo. Yan, min-, ewan ko kung, eh, hindi kita. Yan, nakasulat dyan para sa kadakilaan. So, yan. Um, and then, sa loob niyan, may world. And then, sa counterpart nun, yung Paris nun, nakasulat doon Manila. Ayan. So, ayan. Kaya ko siya nagustuhan, guys. And then next, yung unang-unang collaboration nila na Manila. I think hindi, second. Itong uh, Soldier four, ata twelve na LeBron. Ayan, Agimat ang tawag dito. So, may nakasulat din sa likod para sa kadakilaan. Ayan. So, yan guys, um, ang dumi oh. Kaya ko yung sasabing, ano, yung mga nangongolekta, tas di ginagamit. Ako guys, talaga ginagamit ko yung mga shoes ko. Ayan. And then, meron tayo ditong Jordan, Easter egg, um, Jordan na um, Lakers, Gary Payton na black and yellow um, player exclusive na shoes. This is a Jordan twelve. Meron tayong Jordan seven, thirteen. May Jordan nine din tayo dyan guys na pang winter. And then, ito, meron tayong Kyrie. So, ito guys, tinignan ko sa StockX, nasa one thousand plus to. <laughs> So, nabili ko lang siya one eighty. So, yan. Kung makikita nyo, ginagamit ko din siya pang laro ng basketball. Ayan. Pero this is a Kyrie Obsidian Gold and Black Edition. Kyrie four. Yan. Wala na si Kyrie sa Nike guys. Kaya feeling ko, kaya nagmamahal yung mga shoes. And then here. Yan. Kobe Girl Dad, Kobe four, Kobe five na Hall of Fame. Yan. Yung mga collection natin ng Kobe. Mahilig tayo. Die-hard fan tayo ng Kobe guys. Talagang um, since then, Kobe fan na ako. Kaya nung nagkaroon ako ng chance na makabili ng mga Kobe is binibili ko. Pero hindi ko binibili yung bili ako ng bili sa resale or sa mga uh, re- uh, resale uh, uh, reseller dahil sobrang mahal guys. Pagka may nire-release lang na Kobe talagang kung makuha ko, kukunin ko. Kung hindi, hindi. So ayan, meron tayong Girl Dad, Hall of Fame, and then meron tayong Grinch. Ito yung regalo sa akin ni Andrea nung um, uh, Christmas. So, Kobe six uh, Reverse Grinch. So, may Grinch edition, which is yung green um, na kulay. Pero yan, sobrang sarap sa paa nito guys. Sobrang gustong gusto ko tong sinusuot pang basketball. I think mga Kobe six is okay. And this is the recent um, Kobe eight um, um, Hollywood Night Away Edition, Lakers Away Edition. So, ito yung pinaka-recent ko, kaka-release lang. And napa- nabili ko siya sa um, Foot Locker. So, ang bilis nagkaubusan. And sobrang lucky ako dahil meron pa akong nag-iisa. Actually, nag-iisa na lang to sa size ko. And ito, ang pinaka-favorite ko, guys. Ito ang Kobe nine Philippines Edition. So, ito yung parang valuable na sapatos ko na gustong-gusto ko. Kasi, um, number one fan ako ni Kobe. Plus, ano pa siya, Philippine Edition. So, sobrang, ang, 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 uh, ano, ang valuable sa akin, para sa akin to. Hindi ko siya, ano, ginagamit ko din siya, guys, ah. Um, lahat ng sapatos ko ginagamit ko tulad ng sinabi ko nga. Pero, yan, um, I think mahal na ata to pag binenta. Pero, um, wala akong balak talaga ibenta to <laughs> kasi, ayan, napaka-valuable sa akin. Kasi kung makikita nyo guys, oh, kung ma-justify sa camera, ayan, tsinelas yan guys. Yung design ng ano niya, um, yung sa paa niya, ayan. And then, ang daming, ano, banig na style, yan, silver jeep. So, ang daming connection sa Philippines. Plus, it's a Kobe and Kobe nine. Ayan, may signature ni Kobe na gusto natin. Ayan. And then, this is the A D, um, Kobe A D. So, nabili ko siya sa, mahal na din to guys, nung tinignan ko, pero nabili ko lang siya sa outlet store ng, uh, I think thirty-five dollars. <laughs> Nag-iisa lang siya doon. And nakatago talaga. So, binili ko siya. And then ngayon, parang ang mahal na na ito eh. Dahil, yun nga, namatay si Kobe. So, yan yung mga Kobe shoes natin. And then, meron din tayo ditong, uh, Paul George five or P G five na collaboration ng P S five. Ayan. So, since this is a game room, guys. So, sobrang ano niya, astig niya talaga, guys. Ayan. Kasi, uh, P G five, then PlayStation five. Kung pagdidikit mo yung P S five sa kato, oh. Ayan. <laughs> Ayan, guys. So, nadali ko lang to sa, nag-iisa lang din sa, I think sa J D Sports. And, uh, size ten siya, guys. Kaya kinuha ko na din, kahit medyo masikip. Pero nagagamit ko, ilang beses ko na nagamit to pang laro and sobrang sarap sa paa. Yan. So, dito tayo ngayon sa baba. Hi, Hal.
Nagtatrabaho. <laughs> So, ito dati guys yung game room ko na ginawang office na lang ni Andrea kasi wala nga siyang pag-officean. So, binigay niya sa akin yung isang room dun sa taas. So, ngayon, office na ni Andrea to. Kaya akala mo may parang Japanese style dyan na, ano, <laughs> na um, kurtina. So, pagpasok mo guys, gusto ko lang ipakita sa inyo. Isa sa, ayan, office ni Andrea. Medyo makalat pa. Pero, ito sa, isa sa mga collection ko talaga ang R C. So, isa sa mga hobby and collection ko. So, ayan, mga tools and supplies ko yan dyan. And meron tayong crawler. Dalawa, isa sa akin, and then this is from for Andrea. So, bonding namin mag-asawa to. Crawler type. Minsan nagpupunta kami sa mga walking trail and then nilalaro namin to. And syempre, meron tayong pang racing. Meron tayong pang bashing. And then meron din tayong pang drifting. So, itong pang drift yan. Ito guys, ano to? Max speed nito is uh, seventy to eighty miles per hour. Ito is like uh, forty to fifty. And then this is a sixty mile per hour na bilis. So isipin nyo, sa high, pang highway na yung mga bilis niyan guys. Itong crawling guys, sakto lang to, parang pang ano to, mga trail trail. Yung ano, um, uh, crawling. So kung i-discuss ko bawat um, ano niyan guys, medyo malayo. Ah, medyo matagal. So ayan, gusto ko lang pakita mga collection ko. Meron din tayong mga collection dyan. Ayan. Crawling and uh, racing. And then, yan. So dito, naging parang ano to ni Andrea. Um, tambakan ni Andrea. Pero itong table na to, and pag ganyan, yan, hanggang doon. Dito yung parang ano ko, uh, workshop area ko. Pag sa mga R C or pag may kinukumpuni akong sira, dito yung workshop area. And then, sharing ako with uh, Andrea's computer uh, office right here. And ayun guys, uh, yun lang guys. Um, uh, room tour lang yon nung aking game room or ng aming game room ni Andrea. Kasi naglal-, mahilig din yan sa games guys, manood ng anime. Siyempre, alam niyo naman si Tiffany, number one din. So pag may mga friends si Tiffany na nag, um, um, nag-stay dito, yan, tumatambay sila dun sa game room. So hinahayaan ko lang guys, wala naman akong uh, pakialam doon. Uh, as long as nag-enjoy yung mga bata. And um, para na, para naman sa lahat yon. And yan, um, ayun, so dito ko na tatapusin guys yung vlog. Uh, uh, naisipan ko lang i-room tour kayo dun sa aking uh, game room at editing room. And yun nga, nare-request yun ng mga certain ano natin, um, subscriber natin. So ayan, ngayon lang natin napagbigyan kasi actually matagal-tagal na yun guys. Mga ilang months na. Kaya hindi ko na makita sa comment <laughs> section guys kasi ang dami ng mga nag-comment.
And hindi ko na alam kung saan video sila nag-comment. Pero ayan, ayan guys, napakita ko na sa inyo guys. And yan, um, again, dito ko na tatapusin yung um, vlog. Maraming maraming salamat sa lahat. Keep supporting our channel and abangan nyo yung patuloy na paggawa namin ng mga videos like uh, nursing videos, uh, Buhay Amerika videos, travel videos, and yan, kung may mga tanong kayo, suggestion, or gusto mong ipatry na content, comment down below. And maraming maraming salamat sa inyo guys. Please keep on supporting. Uh, road to one point five K subscriber na tayo. And ayun, uh, ingat kayo parati guys and God bless. Bye-bye!